Sino ang mas magaling na lolo? Si Juan na mayabang pero mapagmahal, proud sa lolo niya, o si Pedro na competitive at mahilig makipagbiruan? Sa bakuran, sina Juan at Pedro ay nagpapagalingan at nagpapayabangan ng kanilang mga lolo.
Alam mo, Pedro, ang lolo ko ang pinakamalakas sa buong barangay. Kaya niyang magbuhat ng dalawang sako ng bigas ng sabay.
Aba, hindi naman ako magpapatalo, Juan. Ang lolo ko, kaya niyang mag-akyat ng tatlong timba ng tubig mula sa balon nang hindi man lang hinihingal.
Ang lolo ko mas magaling pa diyan, kaya niyang magkarpintero ng bahay mag-isa. Isang linggo lang tapos na.
Ang lolo ko, hindi lang bahay ang kaya niyang gawin, marunong pa siyang mag-ayos ng mga sirang motor. Kulang na lang, gawin niyang karera ang mga yon.
Sa tapat ng tabing kalsada ay patuloy pa rin ang dalawa sa payabangan ng kanilang mga lolo. May magpapatalo ba? Let's watch this.
Alam mo ba, Pedro? Ang lolo ko ang pinakamagaling na mangingisda. Isang lambat lang, puno agad ng isda.
Ay, ang lolo ko naman, kahit walang lambat, kaya niyang manghuli ng isda gamit lang ang mga kamay niya. Para siyang ninja sa tubig.
Pero Pedro, sa lahat ng kaya ng lolo ko, ang pinakamasarap ay ang lutong adobo niya. Walang tatalo!
Aba, ewan ko lang, ang lolo ko, sikat sa buong barangay sa paggawa ng pinakamasarap na sinigang. Kulang na lang mapabilang sa mga chef sa TV.
At dahil walang magpatalo sa kanilang dalawa ay biglang dumating ang mga lolo nila.
Ano bang pinag-uusapan ng mga apo ko?
Mukhang matindi ang kwentuhan ah.
Pinag-uusapan po namin kung sino ang pinakamagaling na lolo.
Nagtawanan silang apat at sinabi ng kanilang mga lolo na hindi mahalaga kung sino ang pinakamagaling, basta't nagmamahalan at nagpapasaya. Hindi naman masama na ipagmalaki natin ang mga tao na malapit sa atin gaya ng sa kwento ng kanilang mga lolo na kung sino pinakamagaling. Proud lang tayo sa kanila, magmahalan at magkaunawaan yung ang pinakamahalaga.